Akala mo ba, palalagpasin ko lahat ng nangyari ngayon? Kakamali ka. Dahil ipapakulong kita. Pagdudusahan mo lahat ng mga kasalanan mo sa kulungan.
Jay, teka, baka pwede naman natin pag-usapan to.
Pag-usapan? Pagkatapos mong limasin lahat ng mga pera ko? Yung trato mo sa kapatid ko? Tingin mo ba palalagpasin ko yon? Alam mo, Chloe, hindi ako tanga.
Laki bahay.
Uy! Paano nakapasok tong baliw na to? Jay! Jay, nasan ka? Jay!
Ganda laki bahay dito.
Ah, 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 Chloe, huwag kang matakot ha, kumalma ka lang.
Ano to?
Ah, si Jeboy, ah, kapatid ko sa probinsya, eh, dinala kasi dito ni Mama, tapos sinundo ko kanina sa terminal. Eh, alam mo na, walang magbabantay kasi magtatrabaho na kasi si Mama sa, sa Manila eh.
Nag-iisip ka ba, Jay? Iiwan mo yan dito? Kapatid mo yan? Ba't, ba't hindi mo sinabi sa akin may kapatid kang sinto-sinto?
Ah, Chloe, pasensya ka na ha. Eh, biglaan lang kasi talaga yung pagpunta ng kapatid ko dito eh. Pero huwag ka mag-alala kasi ako naman magbabantay sa kanya. Tapos, ako mag-aalaga sa kanya.
Hindi! Ayoko niyan, Jay!
Bad!
Ilabas mo yan dito!
Bad!
Sakit yan sa ulo eh!
Bad!
Perwisyo yan!
Ah, Chloe, magdandan ka naman sa mga sinasabi mo. Eh, kapatid ka pa rin to. Tsaka isa pa, wala namang masama, di ba? Kasi mabait naman tong kapatid ko eh.
Ah, so anong gusto mo? Pag nagtrabaho ka, ako yung mag-aasikaso dyan, sasakit lang yung ulo ko. Hindi ako makakapag-focus sa mga kailangan kong gawin, Jay. Sana nag-iisip ka.
Chloe, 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 huwag ka mag-alala kasi hindi naman nagpapasaway itong kapatid ko eh. Oo, oo, ganito lang siya pero mabait to, promise. Magka, alam ko naman magkakasundo kayo eh.
Paano kami magkakasundo? Isinto-sinto nga, baliw, may tama sa utak. O, tinan mo na, nakakapikon. Pwede ba tumigil ka? Kala mo natutuwa ako sa'yo?
Kuya!
Ah, Jeboy, hatid na muna kita sa kwarto mo ha. Ah, Chloe, mag-usap na lang tayo mamaya. Hatid ko lang sa kwarto si Jeboy. Tara. Tama na.
Ah!
Laptop ganda!
Ganda laptop! Ganda! Woo! Games, games! Racing! Woo! Mananalo!
Hoy!
Hey! Hey! Hey!
Ano yung ingay na yan, ha?
Hey! Ganda laptop!
Ba't pinapakialaman mo yung gamit ko, ha? Sira ulo ka ba? Walang hiya kang sinto-sinto ka, tuminto ka nga! Sumama ka sa akin!
Wag, te! Ganda laptop! Ang ganda laptop!
Gusto mo ipadampot kita? Hindi ka titigil? Ano ba? Hindi ka ba titigil? Gusto mong ipadampot kita?
Wag ba?
Wag ba?
Ganda laptop, te!
Alam mo, kung hindi ka lang kapatid ng boyfriend ko, ipapasalvage kita! Pero halika dito.
Te!
Sumama ka!
Te!
Eto!
Te, wag! Wag ba?
Inip.
Te! Wag!
Yan! Diyan ka! Diyan ka na babagay! Huwag na huwag ka nang papasok sa bahay namin!
Jeboy? Jeboy! Anong ginagawa mo dito sa labas? Maulan na, oh. Humingi lang ako ng talbos ng kamote doon sa kapitbahay natin. Anong ginagawa mo dito?
Ahoy ako jowa mo.
Ano? Halika, pumasok tayo sa loob. Ano na, oh. May ano na eh. Baka tamaan pa tayo ng kidlat dito. Anong pinagagawa nito si Chloe? Pumasok tayo sa loob, dali. Ayos ka lang ba, ha? May masakit ba sa'yo? Chloe! Ano naman tong ginawa mo sa kapatid ko? Bakit pinalabas mo siya dito sa bahay? Eh, alam mo bang maulan doon?
Anong ginawa ko dyan sa kapatid mo? Eh, perwisyo yan eh! Tingnan mo, may basag na yung laptop ko! Hindi nagpapaalam sa akin!
Chloe naman! Nawala lang ako saglit dito sa bahay, tapos ito na yung trato mo sa kapatid ko. Alam mo, mabait tong kapatid ko. Pwede mo naman kausapin na maayos eh kung may problema ka. Tsaka isa pa, alam mo naman yung sitwasyon ng kapatid ko, di ba? Tapos ganyan pa yung trato mo sa kanya. Nakikiusap na nga ako sa'yo, Chloe, di ba? Pakisamahan mo ng maayos yung kapatid ko.
Eh, alam mo naman palang may saltik yung kapatid mo, dinala-dala mo pa dito.
Nagdandaan ka sa mga sinasabi mo, ha? Kapatid ko pa rin yung pinagsasabihan mo.
Tingin mo may pakialam ako? Eh, pinaperwisyo nga ako niyan eh. O, ano gagawin ko ngayon? Basag yung laptop ko. Babayaran mo ba? Magbabayaran ba ako niyan?
Chloe, hindi pa tayo tapos, ha? Mag-uusap pa tayo mamaya. Hindi ka na.
Psst, nagdala pa ng kamalasan dito sa bahay na to. Ay, nako. Yung baso. Na nga, napipikon lang ako eh. Ay.
Hello?
Hello. Ah, uh, ba't napatawag ka?
Ano ba, Chloe? Ba't hanggang ngayon ba nandyan ka pa rin?
Eh, ano ba? Maghintay ka konting-konti na lang. Konting tiis na lang kasi hinihintay ko lang na ibigay sa akin ni Jay lahat ng pera niya sa bangko. May usap na kami.
Alam mo, napipikon na ako sa boyfriend mo na yan eh. Imbis na ako yung kasama mo, siya yung lagi kasama mo.
Chill ka lang. Sabi ko nga sa'yo, di ba, malapit na. Tsaka, ayoko na rin dito. Hindi na ako tatagal kasi nagsama pa siya ng malas na sinto-sintong kapatid niya.
Chloe ah, siguraduhin mo lang. Mamaya ah, kung ano nang gawin sa'yo ng Jay na yan eh, hindi ko mapigilan sarili ko.
Kumalma ka. Tsaka isipin mo na lang, pag nakuha natin yung pera ni Jay, ah, tiba-tiba tayo, magta-travel tayo, magpapakasarap tayo.
O siya, sige na, tawagan mo ako pag kailangan mo ako dyan ah.
O sige. Bye. Oh, Jay. Ang aga yata ng tapos ng trabaho mo.
May sasabihin ka ba sa akin, Chloe?
Ano ibig mong sabihin na may sasabihin ako? Okay ka lang ba?
Magmamaang-maangan ka pa talaga?
Ha? Jay, may sakit ka ba?
Ano yan? Ha? Five million? Nag-transfer ka ng five million sa account ko? Para ilipat sa account mo? Para saan? Ha? Sabihin mo nga sa akin.
Jay, ang dami nating pangangailangan dito sa bahay. Tsaka isa pa, naghahanap ako ng mag-aalaga dyan sa kapatid mong sinto-sinto. Pagod na pagod na ako mag-alaga sa kanya. Ang dami niyang sinisirang gamit dito. Ang dami niyang damage na nakakos. Sana nag...
Hindi yan yung tinutukoy ko, Chloe. Ang tinutukoy ko, bakit hindi ka nagpaalam sa akin? Bakit mo nilipat yung pera sa account mo? Nang wala man lang pasabi sa akin?
Eh, kailan ba tayo nagharap, Jay? Ngayon lang naman, di ba? Sasabihin ko din yun sa'yo. Hindi ka lang kasi makapaghintay eh. You're just overreacting.
Galing mo talaga. Pabilib mo ko. Ang galing-galing mong magmaang-maangan. Akala mo ba? Hindi ko alam yung pinagagawa mo? Ano? Nanakawan mo ko ng pera? Bakit? Para sa kabit mo? Yun ba yun?
Jay, magdahan-dahan ka nga sa pananalita mo. Ano sinasabi mong kabit? Ilusyon mo lang yan!
Ilusyon? Magkakaganto ba ako? Kung hindi tama yung hinala ko? Huwag mo akong gawing tanga, Chloe! Pagod na pagod na ako sa'yo! Alam mo?
O, edi maghiwalay na tayo!
Galing mo talaga. Maghiwalay. Kasi nakuha mo na yung pera ko. Yun ba yun?
Exactly.
Kapal na mukha mo.
Hindi mo ba alam, Jay?
Yung kapatid ko. Ha? Anong ginawa mo sa kapatid ko? Di ba minaltrato mo? Alam mo na nga nung ganun yung sitwasyon ng kapatid ko? Anong klaseng tao ka, Chloe? Wala ka ng awa. Ngayon, itatanggi mo pa sa akin na hindi ka nagloko? Na hindi ka nangaliwa?
Paano mo nasabi nagloko ako? May pruweba ka ba?
Oo, ako.
Tek, paano nangyari na? Eh, hindi ba sinto-sinto ka?
Hello, kuya.
Ah, uh, Jeboy,
Oh, bakit?
pwede mo ba akong tulungan?
Ano namang tulong yan gagawin mo?
May kutob kasi ako sa girlfriend ko eh.
Eh, anong klaseng tulong ba gagawin natin dyan?
Yan ang akala mo.
Eh, sira ulo pala kayo parehas eh. Parehas niyo akong pinaglolo ko.
Bilib din talaga ako sa'yo, Chloe. Kami pa talaga yung manluloko. Eh ako nga itong ginago mo, di ba? Anong plano mo, ha? Ubusin lahat ng meron ako? Para dun sa lecheng... Para dun sa walang niyang lalaki mo? Sa tingin mo ba? Hahayaan ko lahat na mangyari yun.
Tsaka huwag ka mag-alala, kuya. Nireport ko na naman sa pulis yan eh.
Magdahan-dahan kayong dalawa. Wala kayong sapat na pruweba. Bakit? Plano niyong kasuhan ako?
Gusto mo ng pruweba? Teka lang, kuya. Ay ano? Panoorin mo. Hindi pa ba sapat yan? Sa panlolokong ginawa mo sa kapatid ko?
Hindi ba invasion of privacy itong ginagawa mo?
Akala mo ba? Palalagpasin ko lahat ng nangyari ngayon? Kakamali ka. Dahil ipapakulong kita. Pagdudusahan mo lahat ng mga kasalanan mo sa kulungan.
Jay, teka, baka pwede naman natin pag-usapan to.
Pag-usapan? Pagkatapos mong limasin lahat ng mga pera ko? Yung trato mo sa kapatid ko? Tingin mo ba palalagpasin ko yun? Alam mo, Chloe, hindi ako tanga. Pero hindi ko hindi ko hahayaan at hindi hindi ko palalagpasin lahat ng mga nangyari ngayon.
Tama na, kuya. Paalisin mo na yung babaeng yan.
Jay, teka, pag-usapan muna natin to, please. Pagbigyan mo ko ng pagkakataon. Please lang, magbabago na ako, Jay. Makikipaghiwalay na ako dun sa kabit ko.
Alam mo, Chloe, magsama kayo ng kabit mo. Kasi simula sa araw na to, pinuputol ko na yung ugnayan natin dalawa. Kaya't umalis ka na dito sa bahay at antayin mo yung kasong isasampa ko sa'yo.
Jay naman, pag-
Umalis ka na! Narinig mo naman, di ba? Hintayin mo na lang yung kaso mo. Kapal na mukha ng babaeng to.